Yo, good morning. Good morning mga kalahi. Andito na naman tayo sa bukid mga kalahi. Umagang umaga. Time check natin is 7 o'clock in the morning mga kalahi. At magbibinyag tayo muna ng halaman. Yan. Bibinyagan natin yung ating halaman para okay na okay, pasa alright. Ating halaman, yung ating sitaw. Binyagan muna natin.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yan. Bilisan nyo lumaki ha. Para madali kayong makabunga at mapakinabangan natin. Yan. Right. Alright na alright yan mga kalahi.
Oh?
Ah, wala na. Dead. Baliktad.
Baliktad.
Bingo. So yan mga kalahi, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman ito mga kalahi. At isa na namang blessing na binigay sa atin ng Lord, no? Magandang panahon. Even na meron tayo bagyo. Yan. At medyo okay pa rin yung ating panahon. Yun mga kalahi, oh. Lumabas na yung ating kalabasa mga kalahi. Right. You know. Yan, tapos yun. Bali dalawa. Yun sa kabila, ganun din, oh. Lumabas na rin. Yun pa, lumabas na. Yan. Oh, bilisan nyo. At para mamunga na kayo. Yun, oh, lumabas na rin, oh. Alright. You know. Ah. Yun pa mga kalahi, lumabas na yung kalabasa. Yun, oh. Yan. Halos lahat lumabas na. So yun, mga kalahi, no? Alright. Panibagong yugto na naman ang ating araw ngayon. At tuloy-tuloy lang tayo mga kalahi dito sa bukid. Yan, hanggang makita natin kung ano yung magiging result ng ating pinapaguran. Ngayong araw na ito mga kalahi, maghahakot tayo ng kahoy. Yun muna yung unahin natin habang yung hinihintay pa natin yung ating seedling, no, na tumubo.
Kaya ayun muna yung ating uunahin ngayon. Ayun. Yung mga kahoy na yun. Yung iba doon nahakot na. Yung galing dito na kahoy. Hinakot natin doon sa dulo. Yan. Tapos yung iba may mga kahoy pa doon sa may dulo. Hakutin natin yun para pagkatapos natin hakutin, putol-putulin natin, gawin natin charcoal. Uuling. Right? Para hindi nasagabal doon, para malinisan na natin yun hanggang doon. Para madamuhan at malagyan din natin ng ganito. Tudling. Yan, pot. Para taniman natin ng kamatis or ampalaya yung titirahin natin dyan. Right? At meron na tayong mga seedling doon. Hinihintay lang natin na lumaki bago natin ilipat dito sa pot. So simulan natin, maghahakot tayo ng kahoy ngayon. Let's go! Mga kalahi, sisigaan muna natin yung pailan-ilan. Kasi sayang yung panahon, baka umulan na naman. Kaya sisigaan muna natin yung iba para malinis na tong part na to mga kalahi, para mataniman natin ito dito. No? Right? Tapos yung doon. Yan. Kita na natin kung masisigaan o madikitan siya ng apoy. May bagyo kasi mga kalahi. Kaya kailangan natin sigaan na to para malinis na to dito. Yan. Silaban na natin to para matapos na. Yan, para maubos na. Yan, dyan tayo mag-uuling mga kalahi. Sa area na yan. Ano natin mga kahoy, oh. Yan. Tapos, meron pa din sa dulo na hakutin. Yan, hakutin natin dito. Para maubos na yan.
Ayan mga kalahi, yan pa lang yung ating nahakot. Right. Kunti pa lang. Oh. Kunti pa lang yung ating nahakot. Yan, ubusin natin yun doon lahat oh. Yan. Meron pa yun doon eh.
Ginagawa mo.
Mga kalahi, pahinga muna tayong konti. Whew. Sobrang nakakapagod. Grabe. Pero ganun talaga, tiis-tiis lang. Ang dami nating hinakot eh oh. Yan. Tapos, yan. Dami. Whew. Pero kailangan matapos natin ngayon para susunod natin putol-putulin na natin to. At maggawa tayo dyan ng ano, ng kunti maliit na butas lang. Ng mababaw na butas lang para sa pag ano ng uling natin. Alright. Yo, what's up mga kalahi? Alright, may good news tayo sa inyo mga kalahi, no? Right. May ginawa tayong balon dito mga kalahi para sa ating tanim. Para sa ating taniman. Yan. Yan yung ating good news. May balon na tayo dito. Yan ginawa mga kalahi ni father-in-law. No? Yan. Tingnan nyo. Yung mga kalahi, mas maganda rin kasi na may source tayo ng tubig, no? Para hindi tayo nag-iigib na nag-iigib para walang hirap, no? Mas magandang may tubig tayo na pagkukunan. Right? Kanal din yun eh.
Hey there.
Papunta yan sa taniman ng palay.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sigurado yan, hindi na yan mahihibasan. Maliban lang talaga kung summer na summer na talaga. Yan oh. Pero dati kasi may balon din yan dyan. Tapos yung, yun oh. Yan.
20 feet yata yung ano niyan, yung lalim. At palalagyan natin yan ng ano, ng motor o jetmatic para may source tayo ng tubig. So yun yung ating balon. Wala tayong problema sa tubig mga kalahi. Yan, right. So mga kalahi, at ipagpatuloy natin yung ating pag-aakot. Kailangan matapos natin ngayon. At medyo masama yung panahon natin mga kalahi. Alam niyo naman na may bagyo tayong parating, no? At ingat-ingat tayo, maging sa mga isda. Yan, masama yung panahon natin. Dubling ingat lang din. At isi-secure din natin to ating mga tanim na to para hindi siya mabali. Sayang yung tanim. Hakutin muna natin yung mga kahoy. Kunti na lang yung natira dun eh. Kaya ubusin na natin ang hakot lahat para matapos na. Mga kalahi, inabutan na tayo ng bagyo dito mga kalahi. Right. Pero kunti na lang. May hakutin pa tayo dun. Kunti na lang yun eh. Ubusin na natin tapos uwi na tayo. Yan o. Dilim-dilim na ng ating kapaligiran mga kalahi. Umuulan. Pero hakutin na natin para sa susunod natin na vlog mga kalahi, eh, magputol-putol na lang tayo ng mga kahoy. Right. Kunti na lang oh. Yan. Malinis na. Pero hindi pa natin nasigaan yung banda rito. Right. Woo. Ah. Ulan, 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 ulan.
Ginagawa mo.
So yun mga kalahi, at nakauwi na tayo mga kalahi. At sobrang lakas ng ulan doon sa bukid. Kaya mas minabuti na natin umuwi. Inubos na natin lahat ng hakot yung mga kahoy. Then para sa susunod na punta natin ng bukid, putol-putulin na lang natin. Palampasin na muna natin itong bagyo na to. Pagkatapos, bago natin salangin yung uling natin. Lakas yung ulan at malakas din yung hangin.
So, yun. Hanggang dito lang itong video na ito mga kalahi. At maliligo muna tayo. Maraming maraming salamat ulit sa panonood, sa pagsubaybay ng channel na ito mga kalahi. At naway pagpalain kayo at i-bless kayo lagi. Ingat kayo mga kalahi. At may masama yung panahon, may bagyo tayo. So ingat, right? At also, syempre, huwag niyo kalimutan i-like, i-share, i-subscribe ang channel na ito at i-hit niyo ang notification bell para updated kayo sa mga videos natin sa buhay ng isang probinsyano. Alright, bye-bye mga kalahi. I love you.